Hello! Hello guys! It's me again. Ah, uh, Inday, nagsasabing magandang araw sa inyong lahat. Ayan. Ah, kumusta po kayo? Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. At kung ako naman ay okay lang po. Pero ngayong araw na to ay umuulan ngayon. Umuulan ngayon. Andito ako sa loob ng aking sasakyan. At eto na nga, naggagawa na po ng video para sa inyo. Ayan. O, sana po ang aking mga kababayan ay nasa mabuting kalagayan din po kayo. Mm, ngayon po ay may i-share ako sa inyo yung mga yung mga pamahiin sa ating mga pamamahay. Yan. Wow, pamamahay. <laughs> Pamamahay talaga, ha? Talagang ano ha. Pilipinong Pilipino, Tagalog na Tagalog. Oo, yun na nga. Uh, may i-share ako sa inyo. Gusto ko tong i-share sa inyo dahil ako mapaniwalain ako sa mga ano, sa mga pamahiin. Ayan. Sana kayo din naniniwala. Wala namang mawawala kung maniniwala tayo, guys, di ba? So ngayon, guys, ang aking i-share sa inyo na nalaman ko lang din at narinig at may nagsabi rin sa akin sa ating pamamahay ay kailangan uh, uh, ano ba to? Yung mga pamahiin sa ating pamamahay ay kailangan nating sundin. O huwag niyo sundin or, mani or ayaw niyo maniwala, it's up to you. Pero gusto ko lang i-share. Yan. So, ang una ko i-share sa inyo, yung uh, pamahiin sa ating bahay, sa loob ng ating bahay, ay yung ano, yung unang-una, huwag ka raw magwawalis pagka yung lampas na ng ano, alas sais ng hapon. Ayan guys, huwag ka raw magwawalis pagka yung lampas na ng alas sais, yung six p m na, tapos magwawalis ka pa ng ano, ng mga kalat nyo dyan sa bahay. So ano daw ang ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin daw nun ay ano, ay tinatanggal mo raw yung ano, pinapalis mo raw yung swerte. So parang tinataboy mo. Tinataboy mo yung swerte na darating sa'yo. Kaya guys ha, makinig. Huwag na huwag kang magwawalis after na ng ano, six p m. Pag alas sais na ng hapon. Enough na. Kaya marumi ang bahay mo. O ano, bukas ka na magwalis ng umaga, no? <laughs> Bukas ka na. Hayaan mo nang nagigita tayo ang bahay mo. <laughs> Baliw. <laughs> Siyempre, maniwala ka naman paminsan-minsan, ano? Ganun lang yon. O tapos, yung pangalawa naman daw, ha? Yung pangalawang pamahiin naman na, naman na, na narinig ko or sinabi sa akin, eh yung ano, yung pag daw kakain, halimbawa, let's say, kakain kayo ng inyong pamilya. So, pagtapos na kayong kumain, yun daw mga pinggan nyo, huwag nyo raw, halimbawa, sasamsamin nyo na yung mga kinainan nyo, huwag nyo raw pagpapatong-patungin yung ano, yung pinggan. Halimbawa, dadalhin mo na doon sa sink nyo, sa lababo. Ano daw, huwag nyo na raw pagpapatong-patungin. So, kasi ano, ang ibig sabihin daw nun, pagka daw nagkasakit yung isa, pag nagkasakit yung isa, sunod-sunod daw kayo magkakasakit. So, wala namang mawawala kung ano, maniniwala ka, diba? So, yun na nga, yun yung pangalawa. Uh, wag mong pagpapatong-patungin yung inyong kinainan after nyong kumain. Na dadalhin mo, kun, kun, uh, dadalhin mo doon sa lababo nyo. Dapat isa-isa lang, diba? O, yun. So, paano kung ano? Paano kung hindi pa tapos yung kumain yung ano, isa? Sa, sasams, sasamsamin mo na. <laughs> Ay, nako, inday. So, yun na nga. Maniwala kayo doon. Tapos, yung pangatlo, yung pangatlong pamahiin, ano ba yung pangatlong pamahiin? Na ano, ayun, yung isa, yung, yung pangatlong pamahiin na i-share ko sa inyo, is yung ano, yung sabi nila na, huwag kang magtatapon ng, ng basura after, ano, ng basura nyo ba? May mga basura kayo sa loob, mga pinagmismisan ng inyong kinainan, tapos meron kayong mga personal garbage can in the, in the house, ayun. Pag mo raw itatapon ang mga basura nyo after ng six P M. So, ang ibig sabihin din nun is parang tinatapon mo yung ano, yung, yung grasya. So, hayaan mo na muna siyang nandyan sa loob ng inyong pamamahay. <laughs> So, yun na nga, yun yung pangatlo. Kasi nga, pag daw tinapon mo ng after six P M, parang tinatapon mo yung, ano, yung swerte na ano, parang yung swerte sa loob ng bahay nyo, parang tinatapon mo. Swerte ba yun? Eh, basura nga yun, kaya mo nga itinatapon, <laughs> itatapon. <laughs> So, yun na nga yung pangatlo. Huwag kang magtatapon ng basura after six P M. Parang katulad rin ng pagwawalis. Huwag kang magwawalis ng, ng ano, ng basura nyo yung after six P M. Sa, ba, magwawalis ka doon sa labas ng bahay nyo, yung mga ganon. Up, uh, pagkatapos ng alas sais ng hapon. So, yun na nga yung ano, yung tatlong pamahiin na gusto ko i-share sa inyo. Sana, kung hindi naman kayo maniniwala, it's okay lang. So, so kung uh, yung huling ano, yung huling natin pamahiin na magtapon ng basura after six P M, bukas nyo na itapon. Hamba, let's say, bukas nyo na siya itatapon, yung mga bandang ano na, sa umaga. Yun daw ang pinakamagandang pagtatapon ng basura sa umaga. Ba, sa umaga, let's say, seven A M, eight A M, basta umaga, wag lang hapon. So, yan yung ano, yan yung mga Mga narinig ko o may nagsabi sa akin. Naniniwala naman ako sa pamahiin. Ah, wala namang mawawala kung maniniwala tayo, di ba? So guys, ah, uh, yun lang, no? So, sana may mapulot kayo doon sa aking shinare. At sana maniwala kayo. Kasi ako naniniwala, di ba? <laughs> So, wala namang mawawala kung maniniwala tayo. Saka sana, guys, ah, uh, ano, ah, uh, ano ba? Parang sana, sana, ano, ano sana? <laughs> Parang tanga sana. <laughs> May masabi lang, sana talaga. Wala, ah. So, ngayon guys, hanggang dito na lang kasi um, malapit na akong pumasok sa loob. Malapit nang mag-start na naman yung aking work. So, I hope na na may nakapulutan kayo dito sa aking mga shinare na pamahiin sa loob ng ating pamamahay. At thank you sa pag-watch, guys. Uh, thank you kahit na kayo ay baka naboboring kay Inday. It's okay. Uh, okay lang yan. Basta, ang mahalaga, na-share ko kayo ng ating mga uh, pamahiin about sa ating pamamahay. Okay guys, hanggang dito na lang. And I hope I will see you soon. Thank you. Bye-bye.